Sobra na tayong ginagago tsaka ginagawang tanga ng mga to eh.
Yeah.
So medyo ano naman, huwag na tayo masyadong ano, paapi.
Again, yung defining moment na ito, anong tingin natin sa ating mga sarili?
Correct.
Diba?
Ano yung para sa akin bilang Pilipino, 'di ba?
Yun yung pinakamahalaga na usapin dito. Papayag ba akong mabudol nitong mga ito?
Yeah.
Papayag ba ako na manonood na lamang sa mga nangyayari?
Mm. Mm.
So, anong klase tayong tao? Dapat talaga hawakan natin. Eh, no? Ito. At kasama sa paghawak dito ay hindi lamang huwag magpaloko, kung hindi ano yung ating alternatibo.
Ano At ano yung outcome na gusto nating makita para sa bansa, 'di ba?
Oh. Tama.
Dahil hindi lang naman tayo limitado sa choice ng,
Lesser evils or either or, no?
yes. Oo, oo, oo.
Dapat ano yung ating alternative?
TaxNgIna mo, bantayan mo, huwag kayang lustayin ang mga politiko. Yung perang yan, pinaghirapan mo, susubo mo na lang, ninakaw pa sa'yo.